Alright. Magandang magandang mga hapon mga bugoy. Tara, samahan niyo ako. Mamasyal na naman tayo. Good afternoon, good afternoon. Okay, it's alright. Uy, lugaw. Parang masikip man dyan yung daanan.
Hmm. Maynila lang ako.
Ha? Nadadaanan ba?
Oo, ano? Try mo lang talaga.
Ay, dito lang sa bungad. Talaga masikip nga.
Sige.
Yung, kasya.
Dito ka nakatira dati, Walix.
Oo, dito. Pangalawang kanto.
Maraming alaala dyan si Juanito. <laughs> Maraming alaala dyan.
Maraming chicks dyan, no?
May alaala sa barangay, na barangay.
Sa barangay.
Barangay ka dyan.
<laughs> Ba't sa barangay?
Kasi, kaya sumikat ka.
Ha?
<laughs> Awain ba naman yung pader eh. <laughs> Binuksing niya yung pader.
Sa Laguna na pala tayo.
Hmm.
<laughs> Laguna Street. <laughs>
Ayos ah. Puro lugar pala yung meron rito, no?
Oo.
Oo.
Nag-inom kami ni Juanito noon. Ang ganda pa ng inom namin nung maaga pa. Di, dalawa na lang kami naiwan. Nalasing na rin ako. Aba, pag uwi ko, kinabukasan, balitaan ko na lang na ano daw siya, na barangay. <laughs> Ano kang ginawa mo? Inaway ko yung pader. <laughs> Ay, salbahe.
Lasing ka lang, par.
Oo.
Oo, nakaisang kahon ba naman kami na Red Horse eh. RH.
Di dati. Ngayon medyo na, ano na, medyo na laylo na ako. Bihira na na.
Mas masarap inumin ngayon yung Arkanghel.
Okay.
Gin. Soju, masarap inumin.
Oo, kaya lang mahal.
Mahal naman kasi.
May isang daan isang bote.
Mag-gin ka na lang, makakadalawang,
Hindi kaya.
Pero hindi na ako nagche-chaser dun eh. Yun na lang eh.
Ay, oo.
Soju, no? Sarap inumin.
Oo.
Nasa lemon eh.
mag-ano lang ako, GSM. Kung bibili ako ng soju, GSM na ako.
Eh, GSM.
Pero gin, dalawang gin, bilog. Ah, gapang.
Solve ka na eh.
Aga, pag ganun.
Oh, gapang na ako ron sa boarding house. Doon sa, ay, doon sa tinitirahan ko, sa Santo Domingo. Sa saig na ako to.
Dalawang gym ba naman eh. Ayun.
Daming ano ko ron.
Pagas muna tayo mga bugoy.
Ang dami
Gas up muna tayo, gas up.
daming buti ko doon eh, nung umalis ako doon. Shout out sa mga single mom.
Shout out, shout out daw sa mga single mom.
Good afternoon po, ano
Good afternoon, 1,000 diesel unleaded. Oh, unleaded. <laughs> Unleaded na naman. Diesel pala, diesel. Ano ba yan? Palagi ako naka. Palagi ko sinasabi yan pag nagpapa, ano ako na, diesel unleaded. <laughs>
Diesel na nga, unleaded pa.
Hindi nasanay kasi ako sa motor ko na unleaded eh.
Oo.
Confirm ko lang, diesel 1,000.
1,000. Okay.
Ayos.
Ay mga bugoy, pagas up muna tayo dito sa Clean Fuel. Yan. Dito ako palaging nagpapagas kasi mayroong points dito.
Pinakamalinis.
Sir, stand by here, sir.
Okay.
Sir, may shield.
Okay na. Kaya mo na.
Nang sa gulong. Sir, may apps tayo.
Ayun, shout out, shout out mga bugoy. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa Bugoy Vlogs TV, sa mga solid subscribers natin, mga silent, silent viewers. Yan. Thank you, thank you sa suporta, lalong-lalo na kay Idol Viper Channel. Ayun. Subscribe nyo na rin yung channel niya, mga bugoy. Si Viper Channel. Yan. Suportahan nyo rin. Ayun, kagabi, kumanta kami ni Paring Torbix. I-upload natin yan sa mga susunod na araw. Thank you, thank you sa mga walang sawang sumusuporta. At saka maraming maraming salamat nga rin pala sa mga bagong subscribers natin. Nakaabot na tayo ng 1,000 plus. Ayun. Thank you, thank you.
Shout out kay Jessame dito sa Clean Fuel. Yan. Nakarap dun yung camera eh. <laughs> Mga pala. Ayan.
Sir, okay na po, 1,000.
Okay. Yung resibo na lang. Ayun. Shout out, shout out. Paring Tormix.
Sir, paantay po lang po na resibo.
Okay. Thank you. Ayun, si Jessame. Ayun, yung dumaan sa harapan natin. Sa yung napakabait na gas attendant dito sa Clean Fuel. Yan, Clean Fuel. Ayun. Ayun, yun, dumaan. Yan.
Sir, tayo po.
Yep.
Meron na po tayong 553, 553 pesos.
Ayos, thank you. Thank you, thank you.
I-sharing ito, sir.
Ayun mga bugoy, let's go. Biyahe ulit. Shout out din kay Idol Tindoy Mix Vlogs. Yan. Ayun, nag-break time na yung mga ano, mga trabador.
Factory pala yung mga ano rito, ano?
Oo.
Marami na tao dito.
Padaanin natin kay magaganda. <laughs> Sabi ni Mr. Number Ting, basta maganda, pagbigyan mo na. Okay ba mga bugoy? Yan. Eh, sabi nga, eh, basta driver, sweet lover.
Sweet.
Yan. Itong area na to rito, para palaging halos kadalasan may naridisgrasya kasi bulagaan, ano, bulagaan.
Blind spot eh, oh. Oo, blind spot yung crossing niya eh.
Minsan yung iba, tuloy-tuloy lang yung takbo, hindi siya nag-slow down, kaya ang nangyayari, lagapok.
Ayun ang yun.
Oo.
Dapat kasi may humps yan.
Yun nga, oh. Kaya lang, delikado rin pag may humps. Lalo sa gabi.
Yung hindi masyadong mataas.
Hindi nila alam, no?
Mm.
San Antonio. Barangay San Antonio pala to.
Pinalitan na pala itong ano. Fernando Ave na pala siya.
Oo.
Yung ano, Munoz.
Yung ano niyan, yung dating pangalan niyan, Roosevelt Avenue.
Oh, Roosevelt.
Ngayon, pinalitan na yan sa honor ni FPJ.
Fernando Poe.
Yan. Kasi may ano dito sa FPJ sa lugar na to, sa street na to, may parang studio siya.
Mm.
Diyan ginagawa yung mga ano, yung mga pelikula na ano. Kasi dati film yung ano, di ba?
Pero, ngayon ano,
Diyan ginagawa yung production. Sa paglipas ng panahon eh,
The King.
doon pinalitan ng Fernando Poe Jr. Avenue in the honor of the King of Action Movies in the Philippines. Yan, no. Tinawag siyang The King. Ito mga bugoy, tatawid tayo rito sa FPJ Avenue. Boy, thank you nga pala sa ano, sa pulutan kagabi kay paring Limuel, yung dinala niya na pugita. Napakasarap naman eh.
Sarap nun.
Ang ganda ng pagkakaluto, ginataan na ano, pugita.
Sarap.
Oo. Malambot na malambot. Sabi nga eh, it's melting in your mouth. Hindi siya matigas. Sabay tagaya ng Arkanghel. Oh my goodness! <laughs> Talaga naman mga bugoy. Eh, pampatulog lang naman. Kasi malakas ang ulan kagabi eh. Nako si Tatang. Hindi man lang tumingin sa kaliwa eh. Tatang!
Dire-diretso.
<laughs>
Daming ganyan eh.
Wala talaga.
Dire-diretso.
Basta liliko ako, liliko ako. <laughs>
<laughs> Sumama mo.
Oh, tingnan mo.
Oh.
<laughs> Hindi ito yung isang meron. <laughs>
Wala.
Uy, Tatang. Veterano, veterans move talaga, veterans move.
May senior citizen card ata.
Ah, pagbigyan natin.
Oh, may bangka oh. Dali, dali natin doon.
<laughs> Ba't kaya may bangka dito? Mababa siguro dito.
Bumaba ba dito?
Diyan sa baba.
Okay.
Kaya pala eh.
Okay.